Magandang umaga sa ating lahat, mga taga, mga taga-subaybay rather. Uh, muli po ang inyong lingkod, The Amazing Founder K C. Uh, matinto tayo kanina sa pagtitig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. So ilang araw tayo hindi nakapagtitig po. Uh, ng busy at ang oras natin. Kaya lagi tayong live o short video ang ginagawa ko. Uh, sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe po kayo. The Amazing Founder K C, The Superhuman po. Tama po. Why superhuman? Kasi po nakakatitig po tayo sa sinag ng araw. Yun po ang katotohanan. So, yun. Dumaan ang sasakyan. So, ito na. Ito yun. Panoorin niyo po ang video kanina, mga taga-subaybay. Uh, magandang umaga po sa ating lahat, mga taga-subaybay. Ito po ang inyong lingkod, The Amazing Founder K C. Muling tititig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Ito po, parking area. Yan. At matagal na rin tayo hindi nakapagtitig sa araw, mga taga-subaybay. So ngayon, atin po tayo. Ang paligid. Yan yung araw eh. Sikat na sa aking araw, mga taga-subaybay. Parking area. Yun. So atin po tayo. Uh, pagtitig sa sinag ng araw. Ito pong parking area ng M C H. At na kung mapuno naman sa farm stable na parking area, dito sila. Yun. So atin po tayo. Uh, pagtitig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Ayan po, sikat ng araw. Ayan po. Nakatago pa sa ulap. Ayan. Ngayon atin tayo, mga taga-subaybay. Ayan. Ayan po, atin po tayo. Ayan po. Titig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Sa mga hindi pa nakakaalam, umabot po tayo ng ten minutes or more than. Kaya lang tayo natigil. Kasunod ng sinasabi ko nung una, nangangalay po ang aking kamay. Kaya ganun po. Kaya po, patuloy pa rin tayo sa pagtitig sa sinag ng araw, mga taga-subaybay. Ayan. May parang aso pa. Nanggigil. Yan. Ah, tapos kayo pa rin tayo. Titig sa araw.
Hmm, tuloy tayo. Wala mang simoy ng hangin. Uh, shout out nga pala sa aking mami na nasa Taguig. Uh, sana good health lagi. Good health. Sa aking bayaw na si Ed McCurley nasa um, Washington, U S A. Yan. Yan. Aking kapatid na si Grace, uh, binabati ko kayong dalawa ni Ed McCurley. Yan, patuloy pa rin tayo. Yan. Patuloy pa rin tayo. Ito sa bye-bye. Lalo ito po yung pinaka content ko, main content na tinatawag. Nagkaroon tayo ng mga short videos at live mga taga-subaybay sa YouTube channel ko. Yan. Ang ginagawa natin, yung mga garapan ang ginagawa ko dati, nawala na, gawa ng sa trabaho. Trabaho muna kasi, tama na. Kailangan natin ng pera. Kaya ganun. So ito po, uh, tuloy pa rin tayo. Yan. Tuloy pa rin tayo mga taga-subaybay. Yan po. So, yan. At uh, shout out sa aking mga kumpare. Uh, shout out. Ito. Hmm, tuloy pa rin tayo. Tago na. Sira ring araw. Yan. So, hanggang dito na lang po at nagtago na si Haring Araw. Mga taga-subaybay po. Ang araw, nagtago sa ulap. Yan. Yan. Ito yung paligid ulit na parking area na binabantayan ng tropa. Yan. Mga kasamahan ko. Uh, security. Security guard. Bali ako po yung O I C dito. Uh, salamat sa tiwala sa akin ng opisina. Uh, kay boss at kay Utol. Yun. So keep safe always. At uh, God bless po sa atin lahat mga taga-subaybay.